Ay! Bakit ganito yung rep? Mami King, Charis.
Ba't ganun yung rep nyo, pahiga?
Pwede pala yun.
Alas!
<laughs> Pwede pala yun.
Pwede pala pahiga, no?
Ano yun? Rep talaga. Ano kaya, freezer?
Opo, rep.
Rep talaga.
Baka ano yun?
Opo.
Hindi, rep na totoo.
Baka chest freezer.
Nakawit na rep.
Ginawang chest freezer.
Hindi ba nasisira yung pag yung motor no nagagalaw?
Yung parang ano, yung
Oo, naalog yun eh. Kaya pag binili mo ang rep, kaya ililipat mo ng lugar, nakatayo lang.
Baka naman nagpahinga lang.
preon, parang nasisira.
Nainitan.
Up. Eto na kami yata sa 118.
1-1, 118 po.
118.
Lahat po to, 118.
At yung mga towel.
118.
At ito yung mga towel nila. 222, 199.
Up! Nabanggit mo yung 222.
May isa pa. 18. Yes, bossing.
Opo.
Eto, 222.
222. Ay! Kaya po.
Ano pangalan?
Ano po ng pangalan?
Pangalan niyo po.
Claricel Chua po. Claricel Chua.
Claricel Chua.
Claricel Chua.
Claricel Chua. Check ba, Miss Secretary?
Check, bossing.
Ay!
Okay, check.
Congratulations!
Check!
Congratulations!
Saan po ang bahay niyo? Pwede po ba tayong tumuloy? Okay lang po.
Pasok tayo. Parang medyo merong maliit na palengke dito sa harapan.
Parang ito, parang satellite market.
Ay, ay.
Ayun, may palengke sila.
Ay po, ay. Tayo na.
Hello po.
Nasa TV.
Kaway-kaway po kayo.
Uy. Kaway kayo, nasa monitor kayo.
<laughs>
CCTV yan.
Yes. Shout out.
Ah!
Ay! Salamin yan, friend. Salamin.
<laughs>
Claricel. Ah. Anong floor po kayo? Mataas siya, parang
Pero ito raw, bahay nila lahat to. Mula doon sa... Sino po nakatira sa taas? Kayo rin. Dito ay anak nyo.
Isang ano, isang pamilya.
Saan po kayo? Saan po tayo pwede?
Saan po kayo mag-asawa? Sa taas. Doon tayo sa taas. Opo, huwag natin ano yun yung kwarto ng anak ninyo. May aso? O, dito tayo sa baba.
bilis pala kausap eh.
Dito na lang tayo.
Madali, madali naman
O,
Kasi konti lang steps eh.
kausap to.
dito na lang. Ito po, sino nakatira? Kapatid nyo. Parang mas maganda rito, ha?
Mas mahangin.
Pwede rin dyan. Ayan, dito po tayo. Mas
Dito tayo.
Tayo.
maganda upuan dito. <laughs>
Kanino ba yan?
Dito po tayo.
Sige po, may mga aso eh.
Sa kapatid naman
Kapatid lang po.
Kapatid?
daw.
Magkakapatid din sila.
Ah, okay, okay.
Sige po. Ito yung asawa.
Ate, mayaman kayo, marami kayong bahay.
Sino yung susunod-sunod sa inyo lalaki?
Yan. Pasok po kayo. Asawa po ito. Kaya upo po kayo. Yan. Upo po kayo tapos hinga pong malalim.
Stethoscope.
Hawakan po ninyo.
Mm-hmm.
Uy.
Okay naman, okay na yan.
Okay na. Okay na.
Tigisa po kayong tenga, yan.
Tapos na check-up.
Ayan. Kayo po mag-asawa. Bakit po?
Uy.
Hindi nyo rin alam. Ayan. Ate, ano po yung negosyo ninyo?
Meron po kaming lugawan at saka may LPG kami doon sa labas.
Yan po yung lugawan nandyan sa labas na yan. Eh, sayang naman. Ang layo naman ng lugawan. Yan ang gusto namin, yung lugawan. Pagkatapos namin mag-ice cream, lugaw naman. Ganda kayang terno nun.
Yan.
Tapos po, ilan po ang anak ninyo?
Tatlo.
Tabi po kayo.
Tatlo.
Ay, sorry.
Ate, itong bahay ninyo. Compound.
Compound siya.
Oh, ilan kayong magkakapatid dito?
Apat.
Lahat yan mayroong kanya-kanya. First floor, second floor.
Yeah.
Ilang floors po yun sa inyo?
Oh.
Sa amin, third floor. Sa baba, yung dalawa, yung anak ko, second floor, yung anak ko, amin third.
Ilang total po niyang floor square meters po?
18.
Kayo po ba tayo, ano apelyido nyo?
Chua po.
Chua.
Chinese.
Wala ba kayong ano, wala kayong di nyo kamag-anak si Dolphy? Kamukha niyo yung mga pinsan ni Dolphy.
Ah?
Chinese sila, Chinese. Oh.
Chinese kayo?
Oh, opo, lolo ko po.
Ang lolo nyo, Chinese.
Tan Chua po.
Tan Chua, ay wala sa lolo ni Bossing yan.
Yay.
Tuwa Chan. Tapos po, andan, anong dati niyong negosyo, kuya? Dahil Chinese, alam mo yung mga Chinese, manegosyo yan.
Dati meron.
Maganda yun, ha?
Wala pa.
Malaki ang kita nung ganun.
Wala pa.
Wala pa sinasabi, Mayor.
Mayor.
Ah.
Ah, wala pa ba?
Dati po ang ano?
Dati may grocery kami sa palengke.
Taho.
Dati po may grocery po kayo. Tapos,
Eh, minalas-malas. <laughs>
medyo...
Iba ng negosyo.
O, pero tumigil na po kayo sa pag-iinom.
5 years na po.
O, tumigil na. Tito Sen, tumama rin ako.
Galing mo, Mayor. Ah.
Oo, sumama ka rin.
Tumama mo, Mayor.
Ayos.
Tsura pa lang nito. <laughs> Mukhang dumadayo nung araw to. Tama po ba? Dumadayo kayo dati?
Dati po, nung bata-bata pa.
Oh, Tito Sen, tama na naman ako. <laughs>
Ngayon si Mami nang dumadayo.
Galing mo.
Alam nyo, ang balita namin, ha, kung di pa kayo ihiwalayan ni nanay, hindi kayo ihinto sa pag-inom.
Ay.
Tama po ba?
Ba't alam niyo?
Oh, galing.
Paano po nagsimula ang love story ninyo? Saan kayo Talaga?
Sa inuman din. Nakainuman niya si nanay.
Saan nagsimula?
Saan po kayo nagkakilala?
Oo.
Ewan ko, bigla na lang niya ako nakita eh. Oo.
Saan niyo nakita si nanay?
Sa mata. <laughs>
Sa palengke po.
Palengke. May pwesto kayo sa palengke.
Meron.
Opo.
Tapos?
Customer ko siya.
Eh. Tapos?
Ay, niligawan ko at binigyan ko siya ng bulaklak.
Pero napansin nyo, yung mga tinda nyo dun, marami naman sa iba. Sa inyo bumibili kasi sa tingin nyo, pinupuntahan kayo, no?
Papakyut sa inyo.
Opo. Tamo?
Ano pong lagi nyo binibili sa pwesto nila?
Ano ba yung tinda ni tatay?
Ano ba tinda nyo dati?
Grocery po.
Ah, na may grocery sila talaga, mga tsuwa nga. Oh.
Ah.
Ano madalas bilhin ni nanay kung natatandaan nyo?
Ni nanay?
Yan, si ate po. Oo, maganda yun.
Oo.
Pangunahing panggamit sa bahay.
Wala pa, wala pa.
Yung talagang una.
Wala pa, Mayor.
Wala pa ba? Ate, ano yung madalas yung bilhin?
Mami.
Nagpapadeliver kami ng tinapay eh, tsaka mga candy.
Tinapay lang, oh, papadeliver pa sa inyo talagang ano,
Oo, pwede naman pick upin. Ba't pinadideliver pa?
Tsaka candy, eh.
Wholesaler sila dati ng tinapay, candy, ganyan.
So, malaki pala talaga yung negosyo nyo.
Oo.
Dati po.
Ano naman po nagustuhan nyo kay tatay?
Hindi ko rin alam eh.
Ay, hindi nyo rin alam. Sige.
Kayo, ano nagustuhan nyo kay nanay?
Mabait.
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 Maganda.
Yeah?
Wow. Nay, maganda ka raw.
Yeah!
Eh, sagutin mo naman
Siyempre, oo.
Yeah!
ano nagustuhan mo kay tatay.
Mabait din dati.
Mabait dati.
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 <clears throat> Ngayon, mas mabait na.
Oo.
Tsaka pogi din eh.
Yan yung pa pinagkaanohan nila, yung inuman, tapos ang malupit dito, medyo nabuko.
Ah.
Oo, nabukong may chicks.
Uy!
Nako.
Alam yun?
Oo.
Wala daw.
Alam na alam.
Ha?
Oo.
May confirmation. <laughs>
Yung gandang lalaki nito, nung araw, kamukha nung pinsan ni Tito Dolphy to, yung kasama natin madalas, bossing eh.
Oo eh.
Si Canton.
Kamukha eh.
Oo, kamukha nga.
Kamukha. Mukhang habulin kayo eh, no?
Mm-mm.
Hindi, mukhang magandang lalaki eh. Kayo, nanay, hindi naman kayo nagdalawang isip nung niligawan kayo.
Hindi naman.
Nagustuhan nyo agad siya?
Hindi rin.
Hindi, ay, hindi rin.
Ay, ibahin mo si Mami.
Bakit? Bakit?
Gano'ng katagal ng ligaw si tatay?
Paano nyo, gaano katagal po ng ligaw?
6 na buwan.
Ay.
Paano nyo po siya kinilatis? Saan nyo inumpisahan?
Hindi ko rin alam eh. Basta yun na lang, bigla na lang.
Pero kayo, alam nyo pa pangalan nyo?
<laughs>
Hindi ba kayo
<laughs>
meron kasi mga ganun, pinagkakasundo. Hindi po kayo pinagkasundo, mga ganun, ng
Ah.
Hindi, hindi naman.
magulang.
Hindi naman. Pero na-inlove naman kayo, siyempre.
Ah, siyempre.
Ano yung bakit kayo na-inlove?
Yes.
Saan parte? O anong dahilan?
Eh, gwapo kasi dati.
Gwapo, dati.
Ah, kahit po ngayon, pogi pa din eh. Oh.
Hanggang ngayon eh, nababa na ganda lang.
Ano po bang Facebook nyo? <clears throat>
Uy! <laughs>
Hindi, para check lang natin, di ba?
Uy!
Ay, sigurado, pogi mga anak nito.
Yun na lang po ang kausapin namin. Sige po, uwi na po kayo.
Nasaan ba?
Nandyan.
Ano pangalan?
Gerson Junior.
Junior!
Saka si Ian.
Ian!
Saan yung mga Yung mga anak.
Ian! Yung mga, asa si Ian? Ian! Halika na! Okay, Ian! <laughs> Ay, Paolo, sorry ah.
Ay.
Oh, baka mag-agawan ka ni Maine, ha?
Sino? Ay!
Oh, bakit?
Ian!
Salamin yan, friend. Salamin.
Paolo, si Ian.
Ay, go Wally Girl.
<laughs> Si Ian may asawa na.
Meron po.
Meron na rin, meron na pa.
Yung mga walang asawa yung kausapin natin.
Sino pa yung isa?
Yung isa pa, sino yung isang kapatid?
Junior ba?
Ay, nasa biyahe pala, nasa biyahe.
Saan ang punta ng biyahe?
Ano po, Ano yung courier?
Lalamove.
Ah, Korea.
Korea.
Ah, akala ko Korea. Ang layo ng biyahe, Korea, no?
Saan tayo natin?
<laughs> Oh, eto na nga.
Eto na nga.
Eto na nga. Ngayon, dumating na yung pagmamahalan. Sa tingin niyo ba si Kuya pa gagawa pa uli ng mga ganon?
Hindi na.
Bakit kayo naniwala? Anong pinangako niya sa inyo?
Hindi na siya able eh.
Laos na.
Meron na siya nga maintenance.
Oh, may sakit si Kuya eh.
<laughs> Nauna na.
Yun, nanakit din ni Tito.
Kuya, Ano naman po yung dinaramdam ninyo sa katawan ninyo?
May diabetes. Tapos sa puso, may bara sa puso.
Oh, ba't di nyo pa ipacheck? Madali lang ngayon tanggalin yung mga bara.
Hindi, mawawala lang yan.
Oo nga.
Magbibigay din ng isang linya yan ulit bago yung bara mawawala.
Uy.
Oh, totoo naman yun.
Ganon katagal na silang ano, mag-asawa?
Gaano katagal na po? Mag-asawa?
36.
36
years.
36 years.
Marriage contract.
Aba.
36 more 6. Ibig sabihin, 36 na yan.
Oo, ibig sabihin na 36, 36. Dapat yan may regalo.
Ayun.
What? Oops.
Oo. Oo. Ah, bihira yun, 36.
Kung 35 po pala, bossing, walang regalo.
Ganda mo dun.
<laughs> Ang ganda mo sa close-up.
<laughs> Close up mo nga ulit.
Bakit ka?
Wag na, wag na. Kakaya.
Practice bukas.
Yan. Opa, paano mo naiiyak? Paano mo naiiyak bukas? Paano iiyak bukas? Paano iiyak?
Happy birthday.
Ayun, magpapasalamat ka na sa Eat Bulaga family.
Oy, teary-eyed.
Ikaw na nga magsalita. Pinas.
At bago ka umiyak, tanggapin niyo muna po ang regalo mula sa Hanabishi.
Meron po kayong ground fan na walang ground.
At meron Kayong oven toaster with shadow.
At meron kayong tower fan with nasa first floor.
Oh, yan. Dahil Thursday ngayon, ibig sabihin Hanabishi Day, mga Dabarkads. Madadagdagan pa ang kapartner ninyong Hanabishi Appliances. Pwede ka manalo ng flat iron. Meron diyang super blender at saka rice cooker. Pili po kayo sa rice cooker sa studio.
Ayan ay.
Hawak ni Miss Ryzza Mae. 1, 2, or 3. Ano pong gusto niyo doon?
Ay, ang ganda.
Ay.
1.
Grabe, no?
Number 1 daw, friend.
Sobrang kagandahan mo.
Congratulations po.
Number 1.
Abuso na yan, ha?
Thank you, Mayor.
Mainit pa yan, friend.
<laughs> Meron po kayong super blender. No
Wow!
Uy!
<laughs>
Congratulations! Hanabishi Super Blender! Sikreto sa mabilis na paghahanda ng lutuin, madaling gamitin, quality, quality, at ano, ang dami quality.
<laughs>
At affordable.
Affordable!
<laughs>
<laughs> Siyempre, sobrang quality talaga niyan dahil Hanabishi ka partner ng mga practical na nanay for 35 years.
Oo, super quality.
Subok na rin ni
Bossing!
At eto, makinig kayo mga Dabarkads. Ito, kahit hindi naman namin tinatanong, nasa service kami, natutulog kami, kwento na ng kwento.
Oh.
<laughs> Nag-share ng kanyang kapartner <laughs> Hanabishi story. Si Mirna Gitan. 4 years nang gamit ang Hanabishi Double Gas Stove na 6 years naman ang kanyang Hanabishi Oven Toaster at talagang subok at maasahan sa pagluluto.
Siya pala yun.
Kaya ayan, Mirna, dadagdagan din namin ang Hanabishi mo at tatanggap ka rin ng Hanabishi Super Blender with Super Mario.
Oh, siya pala yun, Mirna. Super Blender!
Ayun, oh. Sa iba pang mga Dabarkads, share nyo na ang inyong hashtag kapartner kung Hanabishi Story at i-comment ang picture kasama ng inyong Hanabishi Appliances at kung ilang taon na po ninyo itong gamit. Dito sa designated post na makikita nyo, yan oh.
Yun, oh.
Aba, nagigitara pa.
Yan.
Pagdating ng...
Gitara lang eh.
Iba yun.
<laughs>
<laughs>
Sabado, Sabado.
At dagdagan pa natin another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos.
Ayun, oh. 1, 2, 3, 4, 5,000.
Galing naman ito sa TNT.
TNT! Magaan sa bulsa, magaan sa life. Yan ang hatid sa atin ng TNT with Giga Video 60. May 5 gig ka ng pang-stream for 3 days. Yes, sasaya na yan. Kaya mag-load na.
Iyak na yan.
Yeah.
<laughs> Another 5,000 pesos grocery items. Galing naman ito sa Pure Gold.
Pure Gold! Pure Gold Sari-Sari Store Convention ng mga Dabarkads. Imbitado ang lahat ng mga kaasenso, mga sari-sari store owners, karinderya, kantin at iba pang micro, small, medium enterprises na mamili at makisaya.
Ayan, ihanda na ang listahan at magkita-kita tayo. Antayin namin kayo ha, sa May 16, 17 at 18, 2024.
Yan ha.
9 a.m. to 6 p.m. daily sa World Trade Center, Pasay City. Handog ng Pure Gold ang mga mas pinababang presyo na paninda para sa inyong mga negosyo, mga Dabarkads.
Dagdagan pa natin another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos mula naman ito sa CDO Idol Cheese Dog.
1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. CDO Idol Cheese Dog! It's Idol time, mga Dabarkads. Enjoy ng buong pamilya ang bawat kain at bawat kagat ng CDO Idol Cheese Dog.
Sa bawat bili mo <laughs> ng 1 kilogram pack, meron kang makukuha ang free spoon and fork na magagamit ng mga Dabarkads. At alam nyo ba, mabibili ito sa leading supermarkets nationwide.
Ano yun?
Totoo yan. At meron pa tayong 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos mula naman ito sa Efficascent Oil.
1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Efficascent Relaxant Oil, your trusted ginhawa sa effects ng stress at headache.
You know.
Dagdagan pa natin another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos.
Meron.
Galing naman ito sa
Move it!
Shout out, shout out sa mga Dabarkads nating commuters para sa mura at iwas hassle na pagbubook. Ayun, oh. Mag-Move It na. Download the app now dahil sa Move It,
Diskarteng Tapat.
Diskarte tapat!
Congratulations po, Mami.
Congrats.
Thank you, thank you.
Ayos na. May mga regalo na sila. May 30,000 pa. O ito, pandagdag sa puhunan para makapagpa-check up na si mister. Hindi pwede yung barado. O kaya, daanin nyo lang sa yung ganun.
Uy.
Oo, effective yun.
Tap, tap, tap.
Oo. Gawin na natin 60,000 pesos.
40,000.
30 seconds.
60,000.
60,000 pesos po. Congratulations.
Thank you po, thank you, TVJ.
Umiiyak si Kuya. Umiiyak, umiiyak si Kuya. Bakit, Kuya?
Thank you, thank you.
Natuwa. Natuwa.
Ay.
Natutuwa ako. Kerson Chua.
Ba't po kayo umiiyak?
Natutuwa po na malaking tulong sa amin. Dagdag sa puhunan para pang pa-check up ko din.
Tama po yun. Sabi nga ni Bossing, kailangan ipa-check up pa rin natin. Huwag natin baliwalain. Tandaan ninyo, hindi komo kayo yung lalaki, kayo pa rin ang inaasahan at kailangan buo pa rin ang pamilya, Kuya. Ha?
Opo.
Amen? Gagaling na. Amen?
Amen.
Amen. Gagaling!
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 Gusto nyo ba tanggalin ko na yan?
Ay, ay.
Congratulations po sa mga nag-register at nakasiya dyan sa Barangay Santa Cruz, Pasig City. Thank you sa inyo, Dabarkads. Ingat, ingat. Thank you.